Naririto po kami ngayon, ang mga program hosts at mga mamamahayag ng SMNI para itaguyod po ang pinakamataas na batas sa ating bayan, ang Saligang Batas. Mr. Speaker at mga kasama niyang mga congressman, alam ko po na sa tingin ninyo, kayo po ang pinakamakapangyarihan sa bayang ito, lalong-lalo na na ikaw ay pinsan ng presidente. Pero bagamat kayo po ay tunay na makapangyarihan, bagamat naisara niyo po ang aming istasyon, bagamat naapi niyo po kami panandalian, hindi po kayo ang pinakamataas na batas sa bayang ito. Ang tawag po sa pinakamataas na batas ay ang Saligang Batas. Narito po kami ngayon para idulog na kinakailangan itaguyod na naman ng Korte Suprema ang supremacy ng ating Saligang Batas na siyang nagbigay ng kalayaan ng malayang pananalita at malayang pamamahayag sa aming mga TV hosts at mamamahayag ng SMNI. Malayang pamamahayag at malayang pananalita ay ang sambayanang Pilipino nung binigyan po nila ng ratifikasyon ang ating Saligang Batas. We will see you in court, Mr. Speaker. We will see you in court, National Telecommunications Commission. Hindi po kayo po pwede maghari-puri at hindi po kayo umakto na parang kayo ang mga Diyos na nagbibigay ng kalayaan sa mga mamamayan.